Ba't hindi natabas ere? Nakalimutan. Kala ko pa. Uy, Ate Vilma, huwag pa kaseryosohin. Guys, may na kuwan kami dito. Kita kami. Ah, pugad. Ayan oh. Pugad ng ibon. Ano to, palapago? Palapago. Tapos guys, pakita ko sa inyo dun sa kabila. Yung pugad din. Kaso, kuha na siya. Ah, buhay na siya. Dito sa kabila. May uh, pugad ng ibon. So, nag-harvest kami. Ayun o. Ayun o. Ito guys oh. Ayun o. Wala pa silang bay balaybo, kapipitas pa lang. Oh, yun. Oh. Ibig sabihin, humingi siya ng pagkain. Pagkain, di naman pwede yung tinapay dyan. Bibigyan natin ngayon. Hanap tayong pagkain. Alam ko, ito, ay pwede sa kanila. Basta yung malambot. Hanap natin. Ayun, yun. Ito, ay dito. Guys, ito. Yan, malambot kasi ito. Alam ko yung pagkain nila to. Yan. Bibigyan natin ito isa. Yan. Hop. Hop. Tingnan mo. Uy. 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 Ito na. Busog pa ata. Ah, ito. Bigyan natin. Ayan na. Ay. Hindi tumama. Hindi kan. Uy, uy, uy. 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 Uy, yung isa. Uy. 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 Pag iniilig-ilig yan, ibig sabihin na, ay, busog to. Pag iniilig-ilig yan, pag iniilig-ilig, dapat nga ay busog guys. Busog to, pinakain to ng kanya. Huwag na natin, kahapon kasi pinakain ko to eh. Huwag natin istorbohin. Yan, kawawa naman oh. Nalamig oh.
Busog to guys. Nakita ko may kwan dun sa kwan, oh, sa kwan niya. Sa may dito, sa lalamunan. Nakakatuwa oh. Hmm. Eh, palapago yata to. Palapago. Hmm. Hmm. Hmm, guys. Hmm. Eh. Ah. Ayun. Hmm. Ito. Ano man ano? Hmm. Hmm. Mamaya, kuha natin guys. Wait lang. Tinapon ko na sa kasi. Hmm. Hmm. Lagay muna natin dito. Hmm. Yeah. Sino? Sino? Sino sa'yo? Ito. Hmm. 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 Ayaw. Yun, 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 yun. Hmm. Ayan. Eh. Ah, di man. Hindi ko nasubuan guys. Ay, busog eh. Busog, kaya natin. Ayun oh. Malaking tiyan. Ay, sige, subo. Para hindi magutom. Yun, yun, yun. Hmm. Ano? Kain. Kain. Yun, niluwa. Busog nga. Busog yan guys. Hmm, pugad. Yun lang. Kawawa naman sila. Ay, na, hindi natin pwedeng pakalmanan to eh. Kasi hindi nababalik ka ng magulang yan pag pinakalmanan natin yan. Yan lang natin. Kumbaga ay wag natin baguhin yung mga kuwan-kuwan niya. Bye bye.